Tatlong Biik at ang Lobo.
Paunahan tayo makagawa ng bahay.
Sige ba, basta walang tulungan sa paggawa. May lobo, takbo!
Mga biik, may kakainin na naman ako.
Hinabol ng lobo ang mga biik hanggang sa kagubatan. Pero di niya ito mahabol. Nagabihan na sa paghahanap ang lobo. Kinabukasan.
Dito na tayo gumawa ng ating mga bahay.
Okay, maganda na, hindi na tayo makikita ng lobo dito.
Bakit trigo ang gamit mo sa paggawa ng bahay?
Hayaan mo na siya, kanyang bahay naman yan. Isang linggo at isang araw ang nakalipas. Habang sila'y masaya dahil nagawa na ng kanilang mga bahay, di nila alam ang lobo ay nakamasid lang. At sinugod ng lobo ang bahay na gawa sa trigo. At pumasok ang biik sa kanyang bahay. At hinipan ito ng lobo ang bahay na gawa sa trigo.